Mangaon ta. Mm. Nagampo na ko. <clears throat> Gigutom ko do. Ito oras sa langga. Alas onse na. Gutom ko. Ako'y orange din nga. The inside. Gutom ko do. Mm. Ako eh. Di ni siya bulad ha, isda ni siya. Ako lang ito nga mura siyang bulad no. Ah. Kasi itlog isa ka buok.
Lamayo kon sa Ilonggo.
<laughs> Yan ako eh. Cook, uh, cucumber and apple juice. Ah. Eh, hindi makita. Mayabo. Ay, may kaya kong juice. Mm.
<laughs> Okay, bro, ano?
<laughs> Angga!
Eh, ano? Hindi mo itong mag-spray pastos.
<laughs> Hanggang benefit eh, no?
Ano mag-spray mo?
Nag, every time mo inom ko og Ferrous gani, gana kaya akong kaon. Usahay di ko mo inom og Ferrous kay uda ko lagi akong kaon. Ugma na pud ani mag-walking pud mi. Ha? Ha? Oo. Ugma sa buntag mag-walking mi. Mm. Mm, ay kaon. Guys, ako ay sila nakasando kay delikado. Hapon mag alas singko. Tapos, permitting me, tapos ito misa, ilan lang ng ilan ng Norma, uh, snacks me. Tapos, snacks naman ko na dito sa ilaha ba? Gutom gihapon ko pag-abot sa balay. Ambot, ano man niya. Pero salamat sa Ginoo kay naay pagkaon. No? Salamat natin sa Ginoo kay naman. Magikaon pa ta, no? Kay ang uban siguro magreklamo kay magikaon, pero kita sa magreklamo tayo nagkaon, no? Nga be grateful kung sina. No? Kontento to sina. Kay Ang tinuod nga Kristohanon, kung mapasalamaton ka sa Ginoo, kontento jud ka unsay naa sa imo. No? Di ta mangita og kuan kanang unsay ang tao ba usahay no kay ang pagtao nang wala nya ang naa dili di ang pasalamat kay pasalamat kay naa pa kay sud-an, naa pa kay kan-on. Pag ang gihanda gani kay isda. Pa isda na pod, pa isda na pod. Ma pwede magmanok? Sus, di ba? Ano nga, kontento ta unsay naa. Kung unsay nakahanda, pasalamatan na Panginoon. Kulangan po kanon. Ha? Grabe nga tungol ni. Tama na na eh. Dawan ang rice. Napa ko isda og kuan. Ni itlog. May pa ba kog rice eh? Mukha mo og rice? Mukha mo og rice?
Ha?
Kaon ba ko?
Ano mo?
Ko kamay?
Ano mo gabi na?
Ha?
Ano mo?
Tama no? Gamay lang.
Aduh.
<laughs> Isa lang ka kutsara. <laughs> Pamara.
Sige, tubig.
Wala pa nga. Wala ko. Siguro og wala ko ga Ngay time nga mukusog akong kaon pero gina-control gyud akong kaugalingon kay kung dili nako kontrol akong kaugalingon mura kog drum kadako ah. Hmm, ang una akong lawas kung di ko magkontrol sa akong kaugalingon. Kung di ta magkontrol kita man gyapoy maapektuhan, kita man gyapoy madaot. Nga amping na lang ta. Kay kasaban ta sa Ginoo. <laughs> Bye-bye.